40 days video. 40 days video. Bakit 40 days? 40 days video. <laughs> 40 days video pala yun. <laughs> Ayan, ayan. Check ko yung mga ano, no, bolts. Yung tornilyo, baka maluwag kasi aalis kami ngayon. Ay, bukas pala. Ano, check ko yan. Baka kasi may maluwag. So, medyo long ride lang tayo. <laughs> 40 days. Okay naman, spare tire. So, what's up sa inyo mga kajam? <laughs> Alis tayo bukas. So, chinek na natin tong sasakyan. Chinek natin yung gulong, spare tire. Saka hinigpitan din natin yung mga bolts doon, nuts. Okay pa naman yung langis, chinek ko na rin. Chinek ko na rin yung coolant, so okay na rin. Mag-long ride tayo bukas. Hindi naman long ride, pero mga 2 hours na biyahe. Punta tayo ng Apalit. So, let's go! So, check na rin natin yung ilaw. Kung okay. Kung gumagana. Ayan. Tapos kapag nilagyan pa natin sa check natin. Tapos check din natin tong kung gumagana. So kung gumagana yan, tingnan natin. So all good. May ilaw ang mga ilaw. Natin likod. Okay, alright. So yun naman, no. Gumagana naman yung mga ilaw. So kasi gagabihin tayo. So chinek ko na rin yung ilaw. At off natin. So problema na lang yung gasolina, no? <laughs> Kasi konti na lang ang gasolina nito eh. Wala kasi sa manual yun eh. Lalagyan pala to ng gasolina. <laughs> So, chinek ko na rin yung RFID. Nag-load na rin tayo ng RFID, tsaka yung autos, ano, yung isa pa. Ano ba yun? Auto sweep, tsaka yung, basta yung isa pa. Yun, basta dalawa yun eh. So, yun na nga. Mahal pala magkaroon ng kotse, no? Wala pa yung pagkain dun eh. <laughs> So wala pa yung pagkain, no? <laughs> Mahal pala magkaroon ng kotse. Magastos. <laughs> So, yun na nga, no? Sa Apalit kami. <laughs> Hindi kami naligaw. Dinaan ko lang sila sa Terminal 3 muna. Para makita nila kung saan yung Terminal 3 mula sa Skyway. <laughs>
Naligaw po tayo.
Hindi yun naligaw. Kung magsasalita ng naligaw. <laughs>
Kaya rin po yung na-confuse eh.
Na-confuse? Hindi ako na-confuse, no? Alright. Oh, dali. Smile, James, James. Smile. One, two, three.
Play oh.
Smile. Video yan eh.
Swipe to unlock.
Ay! <laughs> Pasok na kami. Yan. Napakasarap nito. Itong pinakamagandang gawin. Ang pasalamatan ng Diyos, awitan, sayawan, purihin ang kanyang pangalan. Napakasarap. Salamat sa lahat ng kanyang mga mabubuting gawa. Matangkad ako. Smile! James! Dami mga kapatid, oh. Daming kumakain eh. Oh, ha? At kami ay dito. Yes. This is our spot. <laughs> Spot natin yan, di ba? Ayan. Yes. You know. You know, kay Dirako, rice in a box. O may ang nakalagay PA, pork adobo. Sarap yan. Tapos ito, spam, S. At yan ay, ano sa'yo? Tapa, TA.
Hala, naglalaro sila dun oh. Yung mga bata oh. Psst. Huwag kayo maglaro dyan. Hindi nyo ako sinasali. <laughs> Huwag kayo maglaro dyan. Hindi nyo ako sinasali. <laughs> Tubig na tayo mga kajam. Alright. Let's go.
Halika na, ah.
Hydrogen yan. Lapag mo dyan.
JM James. Itong isang, itong ano, upuan nyo. Oh. Upo ka dito. Anong gusto mo ba?
Anong bibili mo?
Mamaya.
Itlog muna. Kasi mahal ang gasolina. Itlog-itlog muna. Oh, yan. Ayun nga no, spam tas may itlog. Taray. Spam with egg. Sa'yo din, may spam with egg. Taray, spam with egg.
Ayaw mo ng susunod mo?
Ano daw? Sa'yo.
Oh, meron.
Ah, walang egg. Ah, meron din egg. Taray! Sosyal. Ito ang bubuksan natin. Like this. La, magpabukas.
Pati ikaw, ah.
Guard! Hindi mabuksan. Guard! Hindi mabuksan. <laughs>
Nakita ko si ano, yung Explorer, ano ba yun?
Wow! Ah, si Brad Dapper.
Nandun siya. Ah.
Yes! May pa itlog, mga kajam. Yun, oh. Uy, sarap, oh. Panalo, ah. Sarap. Panalo.
Nanginginig na ako.
Nasa atin yung pagtingin na walang kaguluhan para tayo ay masiyahan sa paggawa. At dapat sa pakikinig, alam mo kung sino yung pinakikinggan mo para hindi ka maliligaw. Sabi sa Kawikaan.